May twenty ka dyan.
Okay po. Ito sa store na to.
one thirty-two.
Sa store niya, may utang kang twenty. Ay, may utang sa twenty. Sa akin, one thirty.
May pera naman po ako kukunin dito.
one thirty. May pera dyan.
Inabono ko kahapon.
Ay, kunin mo dyan pala dyan. Nakasulat na dyan. Sinulat ko na. Kunin mo yung minus.
Seven.
Ilagay mo sa plus. Ka na.
Thank you po.
Okay, salamat. Ingat ka.
Thank you.
Nakasulat yan kahapon dito. Naka-negative yung pera ko.
Yan mga idol. Ito yung ano natin. Mm-hmm. Dali. Lagay mo natin dito. First drop off. Ay! Hindi kasya. Hindi. Hindi kasya mga idol. Ayun. Ayun mga idol. Okay, one twenty, one thirty-two. Unang biyahe, buena mano. Yan lang mga idol, oh. Dalawang drop yan. one thirty-two. Concepcion, tsaka Kalumpang. Marikina area lang yan mga idol. Yan. Ayun, tara mga idol. Deliver na natin to. Para makarami. Go. Let's go mga idol. Ayan. Good morning po sa inyo lahat dyan mga idol. Ayan. Ito po ang ating uh, unang biyahe. Uh, dalawang drop ito mga idol. Marikina area lang, one hundred thirty-two. Ayan mga idol, uh, mukhang maganda na naman yata umaga ko ngayon ah. Uh, hindi na rin, hindi na rin ako naglalayo ngayon mga idol. Ayan. Pinakamalayo ko na, Pasig, ganyan lang. Tapos San Mateo. Ayan mga idol, update ko kayo sa may drop of location mga idol, sa mga unang drop natin. Ayan. Huwag lilipat muna
A few moments later.
mga idol. eleven. Ano ba to? May mga A B C. Hindi natin alam. Uh-huh. Uh-huh. Walang ano. eleven.
Patay tayo. Sino ba dito? Ay, nako. Yun ang mahirap dito eh. Number eleven yung bahay, tapos pagdating sa may drop off, mayroon pang letter A, B, C, D. Dapat kompleto ang details. Kung number eleven, dapat nilalagyan ng anong letter sila. Kaya dyan din nagtatagal yung ano eh. Nako. Cannot be reached pa.
The number that you have dialed is currently busy. Please call again later.
Cannot be reached pa. Patay tayo dyan. Kaya tayo nagtatagal eh. Wala pala dito sa apartment yung ano. Kasi may eleven A. May eleven A, B, C, D. Apo. Oh, wala po kasi nakalagay dito, ma'am eh. Sensya na po. eleven D pala si client. Tao po. Tao po. Good morning po, Lalamove. Hindi ko kasi matawagan. Ano, cannot be reached. Dito po, oh, dito. Ah, mga anak po. Wala rin kasi mga doorbell. Tao po. Nakakaano. Buong, lahat ng apartment, mga walang doorbell. Paano tayo makakaano nito, makakausad nito?
Grabe. Unang biyahe ko pa lang, ubos kagad yung oras natin mga idol. <laughs> Paano tayo makakarami pa nito? Talaga naman. Old J P Rizal. Ay, nako. Ah, tara. Baka makakuha tayo ng kasabay dito. Meron pa tayong di-deliver isa sa Kalumpang.
One eternity later.
Idol, nakahanap tayo ng kasabay. Pagkain. Hindi na natin na-video yung pagkain, ano, mga idol. Ito, pero pagkain to mga idol. Ito, ah, one hundred fifty-six. Ang binigay ni client, two hundred mga idol. Ah, pangalawang pick up ko na sa kanya yan eh. Sabi ko, bigyan ako ng five star para susunod. Pumasok sila sa akin. Ayan. Ayan, dito na tayo. Ah, di-deliver na natin yung prutas. Ayun, mga idol. Update ko kayo mga idol ha. Ayan, maraming salamat sa mga nanonood sa akin ha, YouTube. Sa aking uh, channel. Maraming salamat.
Kumaliwa sa J P Rizal.
Thank you.